Patay ang isang babae matapos gilitan ng umano'y kasama niyang mag-check-in sa isang motel sa Caloocan. Ang biktima pinapatay, pinatay pa sa mismong araw ng birthday niya. Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyu.
Wala nang buhay at naliligo sa sariling dugo nang datnan ng mga otoridad ang babaeng iyan sa loob ng isang apartel sa Barangay one seven six, Caloocan City. Sa kwento ng receptionist ng motel, two forty-five ng hapon kahapon nang mag-check-in ang biktima at kasama niyang lalaki. Pagkalipas lang ng ilang oras, nakarinig daw siya ng sigaw.
So mga six fifty-five p m, may narinig kaming sigaw na humihingi ng tulong. So nung puntahan ko sana, kaso palabas na rin yung lalaking nagmamadali na yung mga dinadaanan niya ay may mga patak-patak ng dugo. So hindi po ako tumuloy, umatras po ako.
Agad nagpasaklolo sa barangay ang receptionist.
Nagkalat ang dugo doon hanggang sa sa uh, exit ng ano ng hotel. Nung sinamahan ako ng boy na ano, binuksan ng kwarto, nakikita ko nakabulag, nakadapa. So ang ginawa ko, siyempre police matter yon. Kinontak ko yung station.
Sa paunang investigasyon, ginilitan umano ng hindi pa nakikilalang suspect ang tatlumpu't dalawang taong gulang na biktima. Base sa mga nakuhang I D, taga-Pasig ang babae at kaarawan niya rin kahapon. Na-recover din ng mga otoridad ang dalawang cellphone na umano'y nakuha sa toilet tank ng kwarto. Sinubukang kunan ng News five ng pahayag ang mga pulis, pero hindi muna sila nagpaunlak habang gumugulong pa ang investigasyon sa kaso. Kabilang sa inaalam ngayon ang pagkakakilanlan ng suspect at ang motibo sa krimen. Nagbabalita mula sa frontline, Ian Suyu, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.